Hi guys! Ay, hindi si Kuto yun.
Di si cute.
Hi guys! Welcome back to my channel. Kami gini, aalis na naman po kami. Kaya ako ay magbablog.
Sakto ah.
Sila-sila, kami-kami pa rin po ang inyong makikita.
Hi! Check in! Olen!
<laughs> Ayan na ang aming saksakyan. Tayo ay sumakay na.
Ito yan ngayon lang
Patabi ako sa magandang babae para makahawa ng ganda. Hi, cutes!
Sila pala.
Ay, oo nga pala yung, yung ano. Vogue. Thank you so much. Hi.
Buti hindi na ako masyadong matabang <laughs> yung paa ko.
Hi. Busy sila.
Payat niyo pa ako.
Hi, cutes. How are you?
Saan ko lang malaki.
Fine.
<laughs> Ha? See?
Hi.
Hello!
Hi!
Pupunta na lang kayong kabayan.
The kabayan.
Mga mayayaman ngayon lang. Papadala ng resibo.
<laughs>
See you.
Ayun yung bahay ng mga pusa, oh.
Kano kaya rate? Ay, hindi ko pa na-check.
twelve point something.
twelve point
twelve point seven.
Oh my God, ang baba.
Na-check ang baba.
Kanina, na ano ko kanina eh.
Ano sa
Ang baba. Tapos sa ano pa yun, ha? Baka mamaya iba, uh, mas mababa pa sa...
Mm, twelve point five, twelve point six.
Kaya nga. Uy, si Ate Lorna yun, ha?
Saan?
Ayun, nandoon.
Yung nag-order.
Noon? Noon?
Na si Tita Lance yun, di ba?
<laughs> Parang boses niya.
Parang boses niya nga.
Nag-order na nun? Oo. Sabihin mo kumain na siya, masarap na ang pagkain sa taas dahil mga ano na mainit.
Masarap ate yung french fries nila.
Oh, hindi mo suot ngayon yung iyong shoes na maganda.
Kagabi nag-visit sila.
Oo. Magkano bili mo dun?
One, ano lang.
Hindi ngayon niluluto na ng bago.
Nag-sale ng forty percent.
Wow!
Nine?
Sayang na naman yung kanyang
Wow! one
Sabi ko,
Ben, sayang na
fifty-nine.
opo.
naman yung binili ni Amo.
Kasi nagustuhan ko talaga yung kay Ate Nanet.
Ang cute, di ba?
Opo. Tapos sabi ko, bibili na lang ako ng kay Sa Center Point.
Saan mo ano? Saan mo, saan mo nabili? Ah, Center Point. Oo nga, ang Center Point marami din silang Skechers, ano. Lalabas ba tayo sa Friday?
Yes.
Yes.
Al Rajhi.
Bangko ulit.
Bangko ulit.
<laughs>
Uh,
Oasis.
Ah, twelve point eight.
Oasis?
Panda, hyper panda.
Oasis, oh.
Oasis, meron din dong ano, meron din dong uh, Jarir.
Jarir. Pwede point eight, ate.
Pwede makiusap tayo kay ano, sa ano natin, taga-Maniho na ano, sa Rashid.
twelve point eight.
Ah, hindi tayo dadalhin doon. You know why?
Oo.
Madami na customer tao.
Nung, nung wala pang ano, nung wala pang COVID, hindi
Oo.
Baka mag...
Ano na ginawa sa Amerika? Boyfriend ko ba siya?
Baka magka...
Eh, malay mo, te. Hindi natin alam, te. May pagtingin na, te.
Hindi nga binibigay.
Pwede na!
Hindi nga binibigay.
Si Doktora.
Ulila. <laughs>
<laughs>
Mag-shout out. Shout out! Mega shout out, Doktora Olivia.
Hi, Doktora. We miss you.
Oh, i-shout out niyo si Doktora Olivia.
Si Olivia.
Nanonood yun eh.
Olivia.
Doki! Namiss kita! Doktora, classmate!
<laughs> Doktora, namimiss. <laughs> Ah, si Ulila.
Kasi yun, hindi kasi siya nagsasalita.
Tawag dito, giniba na yung ano oh. Ah, hanggang, hanggang dun pala sa dulo.
Giniba. Parang,
Oh. Mga tindahan to dati, di ba?
oh, mga tindahan dito, mga, mga, mga tubig.
Oo. Natatandaan ko yung merong ano dito. Nur, baka mamay bubog dyan. Natatandaan ko dati, meron niya kitinda ng mga oil. Samsam water. No, yun oh, yung masjid, yung giba na. Giniba na siya. Tindahan yan eh. Oh. Giba na siya. Ang dami palang alambre niyan.
Daming alambre.
No? Ang daming alambre.
Diba? Nawala na. Bye-bye. Tawag dito. Bili na ako ng isang sardinas. Para ulam ko mamaya pag uwi bago mag-duty. Pinoy. Pinoy five. Lego. Bakit sa atin Ligo? Ito Lego. Ito na lang maanghang. Tapos kuha tayo ng isang soft Pepsi. Pantanggal ng lansa. Mm. Mountain Dew na lang. Okay. Dito ako sa loob ng Filipino store. Hi guys! Tapos na kami ni Noor. Mamili. Ayun sila. Dalawa.
Nandiyan sila?
Andito pa sila sa loob.
Ah.
Hmm?
Minuto na yan eh. Tayo sa loob?
Ito guys, ang tinatawag nilang balad. Balad, ibig sabihin yung pinaka, pinaka main. Andi dito na lahat. Padalahan ng pera, supermarket, palengke, shopping, shopping center. Ayan si Nur. Nur, ano binabasa mo?
Education po ng vitamin
Vitamin ano?
C.
Ah, vitamin. Nandito pa rin kami ni Nur, waiting.
Waiting. She's so cutie.
Waiting sa aming sasakyan.
A few moments later.
So guys, we are going home na. And we are so tired na. Hi guys, kamusta kayo?
Bumili ng pagkain.
Bumili ako ng sardinas kasi meron akong tirang
Hungry.
Ah.
kanin doon. So,
Sarap.
it's been a long time since nakakain dito sa La Paz Batchoy, sa taas. Doon. Hindi kita.
Oo nga.
Bumili lang ako ng sardinas.
Hmm.
Ayun na lang yung uulam ko mamaya. Kasi wala nang time magluto.
Sar- Bawal na sa akin ng sardinas kasi may mataas yung uric acid ko.
Why?
<laughs>
Oh. You're too young for that.
Wala naman ako
Yeah.
You are too young for that.
Yeah.
So I guess, I guess you are just joking.
Oo.
Mm.
Nagano kami dyan sa Al-Shifa.
Sana nga alas nuwebe trenta na
Mm.
Pero nasa normal range pa naman.
eh.
Mataas pa rin siya.
Ah.
Six yung pinakamataas.
Bakit?
Six ako.
Boring ako dun sa
two to six yung wala.
Anong ano, nararamdaman mo? Symptoms?
Nag-ano lang kami dyan kasi may dito kami.
Ah, anong araw kayo
Parang
May bukol.
nagpa-check up?
malaki naman to.
And uh,
Ah, weekdays. Pa pwede siya ng Friday?
pwede. Ah.
Ah, pwede magpa...
Oo daw, pero ano, um, hapon.
Home.
Ah, hapon.
Four?
Ah, four.
Home.
Four.
Tapos, gano'ng katagal bago makuha yung result?
Home naman din dito sa right ko eh.
Ang ganda ng ano, ang ganda ng
Sa left side, home din. Home na
Pag ano, thirty minutes eh.
sky.
Pagpa-bounce ulit yan dito.
thirty minutes? Ah, pwede.
Home.
Magminsan na magpara-Friday tayo, no? May sasabihin ko.
Yan na lang ba siya? Yan, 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 yan ang tatamaan ng laser.
Diyan tayo pumunta.
Sa coffee.
<laughs> Wag naman.
Coffee daw, maganda dyan.
<laughs> Yeah, we've been there before.
Ah! Oh, pumunta kayo?
Yeah.
Maganda.
Grabe naman sa laser.
Ano pangalan ng coffee dyan?
Yan ang tamaan.
Sen, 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 uh, something like that.
Pero ano, hindi siya, Dito ah.
Yan ang hindi nang matamaan.
Hindi.
Di magpabili tayo ng tubig.
Maganda, maganda yung, ano, maganda yung, uh, tawag dito, view, lalo sa gabi.
Kasi ibukas mo lang.
Dito tayo dyan minsan. Pero parang sa taas din. Ano ba mas maganda? Sa taas or
Diyan. Sa, pare. So, hi guys, andito na tayo sa bahay at ilagay muna natin sa ref yung mga pinamili natin. Bumili ko ng pating. Bumili ko ng pating, ikikinunot natin yan. Bumili ko ng tamban. Ilalagay ko na lang sa ref kasi meron pa akong duty. So, hindi natin siya agad malilinis. Bumili ko ng ispusit na bato. At itong ganitong hasa-hasa. Bumili ko ng anim, ah, limang kilo. Pero ang nilagay nung si Kuyang ay anim na kilo. Kasi, ay pusa, lumalabas ang pusit. Alam niya na yung mga binibili ko sa kanyang isda is pang <laughs> Alam niyo na yung mga binibili kong isda is pang, pang isda ay pang isda. Aray ko na, Lord. Alam niyo yung binibili kong isda is pang pusa. So, dinadagdagan niya ako palagi pag ako ang bumibili. Halimbawa, bumili ko ng limang kilo. Ginagawa niya yung anim. Sobrang lapot na lapot na ako, guys. Sige, laters. Kain muna ako bago maligo. Wait lang. So, hi guys! Pauwi lang namin ng bahay at meron akong forty-five minutes bago mag-duty. Since ang ulam ko ng isang araw is munggo, iinitin ko pa siya. Eh, wala nang oras. So, tirang kanin plus etong binili ko kaninang sardinas. Eto na lang iulam natin. Taktak <laughs> Taktak natin dito. Safe ba to guys? Yung usually, pagka meron akong ano, pag meron akong time, pag merong time, inaano ko to, ginis-, ginigisa ko siya sa sibuyas. Gray, alis dyan! Get lost! Get lost! Get lost! Ginigisa ko siya sa, sa sibuyas. Maraming maraming sibuyas tsaka sili. Pero since wala tayong time na hindi natin siya magigisa. So, taktak natin dito guys. Ay, sarap, boy. Yan. Ay, ang aking kele-kele. Yan. Yan, sarap. Tapos, lagyan natin siya ng konting kanin din para... Bakit ang itim ng kilikili ko? Nakakahiya naman. Lagyan natin ang... <laughs> Napakainit. Gray! Alis dyan! Gray! Alis! Kain tayo guys. Let's eat the sardinas! Hmm, hot. Sana kung merong asin, taktakan ko ng konti, no? Wait lang ah. Taktakan natin ng konting asin, guys. Para, ay, ang dami. Ano yan? Bilisan natin ang kain. Alam nyo guys, pagka kayo ay O F W. Alright! Dapat marunong kayong mabilis ang kilos. Hmm, bakit ko pala ganyan buhok? Di ba? Para akong ano, kachupoy.
Wow. Sana, ay! Ano ba yan? Parang si Kachupon. <laughs> Kain tayo. Ito naman po siya ako. Paano ba ako babahagyan ng Stormy? Bagay ko pala ganitong buhok. Hmm. Meron akong may Mountain Dew. Yung tissue ko nasa loob. Pwede na yan. Sarap, Stormy. Ano bang binabantay mo dyan? Hmm. Di ba guys? Sarap. Hmm. Bumili ako ng pating. Gagawin ko siyang kinunot. Kaso lang, yung kaninang-kanina pa ako nagre-record dito guys. Salita ng salita. So guys, kanina pa ako salita ng salita dito. <laughs> Wala na palang memory yung aking uh, cellphone. At ito namang isang to, binabantayan ako. Malapit ko na rin maubos yung pagkain ko. At nag-alarm na rin ng three twenty. So meaning, need ko na maligo. Pero okay lang yan. Ano ba yung dalawa? Pinakain ko na kayo ah. Gusto niya sardinas. Okay, bye! Bye-bye na guys. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Love you all. Mm, ingat kayo palagi ha. Bye-bye. Love you all. Mm, bye-bye. Thank you so much guys for watching. Hanggang sa muli.